Realme C71. Eto guys, yung nabili ko lang ng 3,800 na talaga namang napakasulit na daw. C for camera and also C for champion. Dahil panalo na daw to. Pwede ba yun? Wow, wow, wow.
Sana all.
Pagdating sa kanyang specs, nako po, unbelievable. Meron siyang 6,300 mAh sa battery with 45 watts of fast charging. Bihirang-bihira lang yun mangyari sa mga 10K na smartphone. Tapos 3,800, meron na. Meron pa siyang IP64 water and dust resistance, 120 Hz refresh rate, 50MP main camera, and more. Kaya naman guys, sobrang excited ko na talaga na ipakita sa inyo etong si Realme C71. Bakit? Dahil pag-uusapan natin to kung okay nga ba talaga siya lahat or kung meron siya mga hidden issues. Baka naman kasi sa specs lang maganda tapos hindi naman pala pagdating sa real life, di ba? Kaya naman, huwag na natin patagalin dahil nga sisimulan natin to. 3, 2, 1, let's go! Yo, what's up guys? I'm JP and this is JayTine TV. So kung hindi ka pa nakasubscribe, well definitely mag-subscribe ka na. Meron tayong upcoming na Tecno Pova 7 review and also giveaway. So you know, sayang naman. As you can see, eto yung kanyang box guys. Meron tayong iisang variant lang na available. And this is probably one of the downside of this phone, which is meron po siyang 12 gig of RAM plus 64 gig of storage. Now, yung 12 gig is not really 12 gig. Yung totoo dyan is just 4 gig. 4 plus 8 na extended RAM, which is for me, eh hindi naman talaga helpful. So sabihin na lang natin na 464 etong phone na to. Now, pagdating naman dito sa unboxing niya guys, ganito yung pag-unbox. Hindi yung paganon. Paganon siya. Makikita nyo dito, make it real. Parang wala nang welcome to the Realme family ah. Hindi na pa tayo welcome, di ba? Wala na guys. Sila na lang sa family nila. Na-kick out na tayo. Na ang unang bubungad sa atin dito guys is yung mismong smartphone. Eto na, mamaya na yan. After that, dito sa kanyang mini box, eh meron tayong jelly case and yung kanyang paperwork. Dito sa ibaba nakalagay yung kanyang Type-C port and yung kanyang 45 watt SuperVOOC fast charging adapter. Lastly, dito sa may pinakaibaba nakalagay yung kanyang SIM ejector pin. Siyempre, hindi mawawala yan. Now, eto na nga yung phone guys. Just look at that. Ay, oops, meron pang IME. Tanggalin muna natin. Sagabal to eh. Ah, sarap.
Ah, sarap.
Just look at that! Eto na guys, si Realme C71 na merong two colors na available. White Swan at saka yung Forest Owl. So kung hindi mo alam kung ano to sa mga nabanggit ko, well, hindi ba obvious? This is the White Swan. As you can see, meron tayong nagla-light up dito guys. Pwede natin siyang i-change ng iba't ibang color like blue, pink, red, green, and more. Ito ay tinatawag nilang Cam Pulse Light, which is a light style and para sa akin, magandang design. Meron tong purpose guys.
Pwede itong aandar all day or pwede rin itong umaandar lang kapag merong tumatawag, notification, alarm, or music. Depende na sa inyo yon. Now, pagdating naman dito sa kanyang build, etong phone ito ay merong plastic back, plastic frame, and glass front. Ang pinagmamalaki talaga ng Realme dito is hindi lang siya maganda, pero matibay pa. Drop resistant na daw to up to 1.5 meters. Try natin. Ang sakit! Parang ang sakit-sakit sa feeling ibalibag etong napakagandang phone. Kaya naman para sa akin guys, don't do that. Don't be like me. Ginagawa ko lang to dahil nga trabaho ko to. Tester. Also guys, another good thing with this phone is that it is IP64 rated na. So pagdating sa water splashes and dust, eh hindi na to mapapasukan. Note, water resistant lang po siya. Hindi po siya waterproof. Kapag nilubog nyo to, patay to. Pagdating naman dito sa kanyang mga buttons and ports, dito guys sa baba nakalagay ang kanyang 3.5mm port, microphone, Type-C port, and speaker grills. Dito naman sa right side nakalagay ang kanyang volume rockers and yung kanyang fingerprint scanner slash power button. Dito naman sa left side nakalagay yung kanyang SIM card tray na nagsosupport na ng up to 3 slots. 2 SIM card plus 1 SD card na po siya. So expandable na etong phone na to. So that solves the problem na meron lamang siyang 64 gig. So kung gusto mo talaga etong phone na to, wala ka na ibang variant. That is why you must use the SD card. Yun lang. Another gastos na naman. Now, even though single firing speaker lang etong phone na to, malakas naman din yung kanyang volume. So overall, para sa akin dito sa kanyang build quality, okay na okay na etong si Realme C71. Also guys, kung napansin nyo, medyo malaki na rin to. So kung gusto nyo ng malaki, katulad ng akin, definitely, marirecommend ko na to.
Daddy, chill.
Now, let's talk about the display of this phone. So, ito guys, ay merong 6.67 inch IPS LCD display with 720p HD plus resolution and 120 Hz refresh rate. Pagdating sa kanyang brightness, ay meron na siyang 725 nits, kaya naman bright na rin etong phone na to. And as you can see, punch hole na rin po siya. And kapag pumunta tayo dito sa settings, meron siyang special feature na mini capsule. And dito guys, ay magmumukha na siyang Dynamic Island or iPhone. Although hindi to lumalabas kapag nagpe-face unlock, so para sa akin sayang yon. Mas maganda sana kapag merong ganon. But yes, the display of this phone is vibrant, bright, and okay yung kanyang resolution. Siguro kung meron akong masasabing masama or hindi masyadong maganda with this one is that medyo makapal yung kanyang bezel pagdating dito sa kanyang bottom part. And also guys, dito sa gitna ng video, eh sasabihin ko na lang din na ito nga pala ay nabili ko lang sa launch price. So yung 3,800 plus, eh launch price po yon. Magkaiba yon sa kanyang SRP, which is around 5,499. And meron kang magagamit na voucher sa Shopee. Therefore, makukuha mo lang siya ng around 4,900. So from this moment, eh dun ko na i-base yung aking expectation with this one. Hindi na siya sa 3,800. So far guys, just below 5,000, eh okay na okay na rin yung display na tong phone na to. Makakapanood ka na dito ng mga movies nang walang problema dahil nga maganda na siya and also bright na rin. So if you're using outdoors or delivery rider ka, well definitely Perfect na to para sa inyo. Ngayon guys, pagdating naman sa pag-scroll or smoothness, napaka-smooth na rin or mabilis na itong phone na to with a 120 Hz refresh rate. So for me, kung yun yung hanap mo, perfect na perfect na etong si Realme C71. Okay na okay na to para sa akin guys, kasi nga iba din talaga gumawa si Realme ng display. And for me, it's one of the best, especially at the budget segment. So display-wise, panalo na rin etong si Realme C71. Now, let's talk about the performance of this phone. So eto guys, ang nag-run na ng Android 15 with Realme UI 6.0. It has Unisoc T7250 with octa-core CPU up to 1.8 GHz and Mali G57 MP1 naman pagdating sa kanyang GPU. It's just the same with the Infinix Smart 10, and for me, okay na okay na ako sa performance na nabibigay nitong Realme C71. Dito sa Antutu benchmark guys, nakakuha na siya ng 266,000, which is pretty good pagdating dito sa price range na to. Although, don't expect too much na napaka-smooth, napakaganda, ganon. Entry level lang din tong ganitong processor na to, pero optimized naman siya. As you can see dito sa Mobile Legends, meron na siyang ultra graphics with higher refresh rate. Medyo confused ako dahil nga yung mga ibang na-review ko na Unisoc T7250 eh hanggang high, high lang po. Eto, ultra high na. So, pagdating naman dito sa aking na-experience, eh playable na siya, napaka-smooth na rin, and mag-e-enjoy ka na rin dito sa Mobile Legends guys. Maganda siyang tingnan, malaki yung kanyang display, and perfect na perfect na siya dito sa game na to. Although, kapag gusto mo talaga yung pang long term or pang grind ng Mobile Legends, gusto mong maging mythical glory, ganun, well, hindi ko talaga i-recommend etong si Realme C71. Dahil nga as of now, syempre, bago pa siya, hindi pa natin masasabi na okay na okay talaga to. Dahil baka merong mag-comment sa inyo, 6 months after this video, eh, napakalag na ng Mobile Legends. Eh, hindi ko nakasalanan yon. Dahil nga sabi ko, is goods na goods tong phone na to as of now. Dito naman sa Call of Duty guys, na-test ko na rin to, and as you can see, meron siyang medium graphics with high frame rate. And pagdating sa gameplay naman, okay na rin siya. Makakapatay ka na ng kalaban, and also smooth and playable naman siya. Meron siyang mga FPS drop syempre, dahil nga entry level lang naman to. Lalo na kapag sasagarin mo ng gaming, like yung tatagal ka talaga. Pero kapag hindi naman, or yung casual gamer ka lang, well definitely I'm pretty sure na okay na okay na or makokontento ka na talaga with the Realme C71. Para sa akin, yung ganitong processor is marirecommend ko talaga for now. Now, kung hindi ka naman gamer, tapos gusto mo lang pang social media, text, tawag, ganun, well definitely wala na tong problema guys. Hindi na to madedelay, hindi na to mag-slow down. That's why for me, kung gusto mong merong pang gift sa inyong mga nanay, tatay, o di ka naman sa mga kapatid nyong mga bata pa, eto guys, ay maganda na para sa kanila. Makokontento na sila sa performance nitong phone na to, and siguro pa nga eh mag-e-enjoy na talaga sila. Now, sa comparison naman sa iba't ibang mga brand, halos same lang naman sila na gumagamit nitong processor na to. Sa UI na lang or optimization nagdedepende, and para sa akin, okay na okay na rin yung UI na nandito sa Realme C71. Tapos guys, get this. This is not running on Go Edition. So, mas maganda yung experience nyo, full Android na po siya. Now, isa pa sa nagustuhan ko dito sa phone na to is meron na siyang Ask Gemini. So yung gagawin nyo lang is i-hold yung kanyang power button and meron ka ng AI dito guys. Parang siyang ChatGPT na pwede nyo i-search kung ano man yung gusto nyo i-search. So for me, this is really one of the best phone that you can get below 5,000 pesos. Now, pag-usapan naman natin yung pinaka-paborito ko with this one, which is the huge 6,300 milliamperes na battery. Like, paano nila nilagay dito? 'Di ba? Manipis lang naman siya, hindi naman siya kakapalan. Tapos guys, get this. It has 45 watts SuperVOOC and I think it's one of the first phone at this price point na merong ganito. Like, sobrang bilis nito guys. 50% na siya in just 36 minutes, which is impressive dahil nga, again, 6,300 milliamperes. It also offers reverse wired. So kung meron kayong mga ibang phone tapos back up nyo to, pwede nyo i-charge yung inyong phone with this one. Gumamit lang kayo ng Type-C to Type-C na cable. Overall, for the battery, this is really the best phone that you can get sa halagang 5,000 pesos and below. And I can bet on that. Wala pang ganito kalaki na battery and fast charging sa ganitong presyuhan. Now, let's talk about the cameras. Eto guys, yung 50MP. Eto ay extra and eto naman ay lighting lang. So, unang tingin, akalain mo triple camera setup. Pero isa lang pala talaga. Dito naman sa kanyang selfie, eh meron tayong 5MP na selfie camera. Now, specs wise, mababa yung kanyang selfie camera. Yes. But, as you can see dito sa aking mga photo result guys, okay naman yung mga picture na nakuha ko using this phone. Especially kapag meron kang magandang lighting or medyo maliwanag, well definitely makakakuha ka talaga ng high quality shots using this one. Lalong-lalo na kapag tao yung gusto mong picturean. Napaka-natural lang kanyang mga colors, maganda yung color reproduction niya, and also maganda na rin yung kanyang depth or blur pagdating sa kanyang portrait mode. Dito naman sa mga product shot, high quality na rin siya and also makukuha niya talaga yung details na gusto mo. Now, the downside with this phone is that hindi siya maganda pagdating sa night shots. So kung mahilig kang lumabas or mag-party all night, well definitely hindi ko marirecommend etong phone na to pang picture-picture. In short, hindi effective yung kanyang night mode na nandito. Now, meron ka pa iba't ibang features dito sa kanyang camera like Pro Mode, 50MP mode, panorama, slow-mo, time-lapse, dual video, and iba pa. So kung mahilig ka mag-vlog na parang dual video, ganon, makikita mo yung harap, makikita mo yung sarili mo, eh pwedeng pwede na etong si Realme C71. Pagdating dito sa kanyang video quality guys, meron siyang 1080p at 30 fps sa kanyang main camera and 720p at 30 fps naman pagdating dito sa kanyang selfie. And ngayon, try natin.
Is yung Realme C71 dito sa kanyang back camera. Ano sa inyo? Okay ba? Comment down below.
Now, try naman natin yung kanyang selfie.
Ito naman guys, yung selfie video camera ng Realme C71. Ano sa tingin nyo?
Okay ba? Comment down below.
Now, dito sa nakikita ko ngayon guys, medyo mas okay yung kanyang photo quality compared sa kanyang video. Hindi ko alam kung bakit parang nagpapatay ilaw yung kanyang back camera pagdating sa lighting. Pero yes, hindi ko masyadong trip yung kanyang video quality and also hindi rin masyadong high quality pagdating sa resolution. 1080p at 30 fps, tapos 720p at 30 fps. I think a lot of phones is better pagdating dyan. But yes, kapag pag-uusapan naman natin yung overall, eh mararecommend ko yung kanyang camera dahil nga natural siya, maganda yung kanyang colors, hindi siya oversaturated, hindi rin siya napaka-beautify. Although meron kang option para maging beautify, pero at least yung kanyang natural is totoong natural. Mapa-selfie man or back camera with this phone. Kaya man for me, kung i-base ko lang talaga siya sa kanyang price, eh okay na rin yung camera nitong phone na to. Tapos dahil nga 50MP na rin to, eh hindi ka na bibiguin pagdating sa kanyang resolution. Pwede mo na i-crop, pwede mo na i-zoom after nyong makuha yung picture. So yun talaga yung advantage para sa akin kapag meron kang malaking megapixels. Now overall, marirecommend ko ba etong si Realme C71? Well, if you're looking for a phone na maganda na yung processor, maganda na yung camera, and also okay na okay na talaga yung kanyang display, well, definitely go for this one. The only downside for me with this phone is that napakaliit lang ng kanyang storage, like 64 gig. Nasa 2020 pa ba tayo? Wala nang makakontento dito guys, legit. But yes, binawi niya naman pagdating sa kanyang specs, like napakalaking battery with fast charging pa. Kaya naman guys, para sa akin, worth it pa rin etong si Realme C71. Especially kung katulad ko na nakuha ko lang ng 3,800, nako po, okay na okay na etong phone na to. Hindi na kayo magsisisi with this one. Now, syempre, meron tong mga competition. Katulad na lamang nitong Infinix Smart 8. Kaya naman, etong dalawang to, ipaglalaban natin. Tinalo niya na yung Poco C71 nakapangalan nitong phone na to. So, anong tingin nyo? Sino nga ba talagang mananalo? Tingnan natin. So, I guess that's pretty much it for this video. I hope na nag-enjoy kayo. I am JP and this is JayTine TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.